Mga Choyans, welcome back to my channel, Choyan's Vlog Channel. For today's video po, dito kami sa parking ng aking bilas. At di po ngayon. At maglilinis kami ng sasakyan kasi mukhang napakadumi. Galing kasi siya ng Bicol kaya lilinisin namin. Ayan. Sana po tunghayan niyo ang aking video. Salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga video. Ayan. Nako naman, kasipag naman ang bilas ko. Oh. Nako. Walang bayad yan. Ayan, bumabalik na naman sa pagka brand new. Ayan oh, kumikintab siya oh. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy lang yung paglinis. At kanina sinabunan namin yan. Ayan yung ano niya oh. Yung unahan niya. Maganda na siya tingnan, malinis na. Sipag ng aking bilas. Oh. Talagang pinapakintab niya. Ay, ano kami, talagang bumili pa kami ng sabon na ano. Pang carwash talaga. Yan, kita niyo naman mga katsuyan, talagang kumikintab siya. Ano, kumikinang. Medyo masilaw lang kasi ano na, may araw na. Yan, ano pare? Okay na ba?
Okay na lang, okay na to.
Ayan, okay na raw. Okay na lang. Okay na lang ang paghihirap.
Hirap na lang.
At yun ang kasarapan dyan mga katsuyans pag mayroon kang sasakyan. Kung may mga pangmadalian na lakad, at ano, di ka na magantay ng sasakyan. Kuhanin mo na lang agad sa parking. Ayan. Ayan, nagiging ano na naman siya, nagiging brand new na naman siya. Kasi yung ano, yung tag-ulan din, nakaparking siya dito ay ano naman yung parkingan dito. Buhangin, kaya tumatalsik yung mga dumi. Super dumi yung mga gulong niya kasi umabot ng talsik ng ulan. Pero ngayon yung katawan niya, ayan, talagang malinis na siya oh.
Ayan, konti na lang daw. Matatapos na. Yung puwit na lang pa rin, oh. Ayan, yung puwit na lang. Ang ating oras ngayon ay nasa alas 10 na. Medyo masilaw na kasi yung ano, yung araw. Mabuti na lang mayroon nakaharang na ano, punong mangga. Ayan, medyo naharang pa yung kalahati ng sasakyan sa punong mangga kaya medyo yung unahan niya medyo malilim pa. Kaso yung ano niya, kalahating katawan na nabilad na sa init. Kasi medyo may kalayuan yung mangga sa parking ng sasakyan. Ayan, kinukuhanan ko siya ng malayo. Malayo siya, ayan. Medyo mga 10 meters yan dito sa tinatayuan ko. Ayan, maganda na siya tingnan, makintab na. Parang brand new na brand new siya, parang galing pa siya ng kasa. Ayan, may mga nagdiskarga pa dito ng yelo. Dito pala yung ano talaga ng yelo. Kumprahanan ng yelo. Oh. Puno yung ano niya, yung e-bike. Ayan, naisama ko tuloy sa ano, sa aking video. Kasi mukhang maganda yung hanap buhay dito. Ayan, shout out daw sa ano, mga nagkakarga ng yelo. Dito talaga mga kachoyans, parkingan talaga dito. Ayan. Paikot yan doon, puro parking yan. Ayan. Ikot yung kamera ko. Ayan. Dami yan, hanggang doon sa likod. Mayroon yan. Ayan, mga kotse yan lahat. Parkingan talaga yan. Ayan. Dito, umalis na yung parking dito. Ayan, hanggang dito sa kotse namin. Ayan na. Ano? Pre, okay na? Ayan, okay na raw. Salamat, salamat sa inyong pagpanood. Sana masubaybayan nyo ang mga video na aking in-upload. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. Po, ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe at saka paki-hit na rin ang bell button ng all para sa lahat na ma-upload kong video ay inyong masubaybayan. <laughs> Ayan. Ang dami ng inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. Salamat, salamat sa inyong lahat dyan. God bless you sa inyong lahat dyan. Bye-bye.